Magandang umaga po, mga kalaki. July 14 na po ng 5 a.m. Ayan, nag-open na po ako ng store. May bumili na po kanina, nagbuena mano tayo. Ngayon po gusto ko ikaw naman ang magbuena mano sa lucky numbers namin. Gusto ko po, ikaw po ang unang makakuha nito, kaya gising na po, mga kalaki. At syempre po, ngayon pong July 14, aba, ito po ang mga 2-digit lucky numbers po ng bawat bayan. Ano po? Kung meron po akong hindi mabanggit na bayan na hindi mabigyan ng 2-digit lucky numbers, sabihin nyo lamang po at pag-aaralan ko po yan para sa susunod po may lucky numbers na ang bayan mo. At aabangan mo na tuwing umaga ng 5 a.m. ng madaling araw. Kaya sa mga gising na dyan, sa mga nagpe-prepare na ng mga breakfast nila, sa gumagayak na dyan, sa naliligo na dyan, buksan nyo na po ang mga cellphone nyo. Mas maganda pong pakinggan nyo po ang mga lucky numbers na binibigay ko. Makakakuha po kayo ng mga tips at mga codes, mga ideas para sa mga tatayaan nyo sa 2D Lotto, sa National, sa Jueteng at sa STL po, mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Eto na po, sabay-sabay po tayo, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, eto po, umpisahan po natin ang 2-digit lucky numbers po sa San Mateo, Rizal. 11-14, Cainta, 9-2, Taytay, 4-11, Antipolo, 7-29, Montalban, 6-21, Angono Rizal, 30-35, Romblon, 15-17, Tabuk, 1-2, Marikina, 24-12, San Juan, 7-25, Pasig, 8-10, Manila, 12-6, Parañaque, 15, ano to? 15-4, Quezon, 30-21, Olongapo, 12-18, Laguna, 29-32, Aurora, 6-15, Cebu, 12-6, Davao, 7-14, Tarlac, 1-9, Quirino, 23-24, Bacolod, 5-7, Cavite, 4-29, Taguig, 30-32, Mindoro, 6-19, Marinduque, 7-11, Caloocan, 5-20, Muntinlupa, 2-21, Palawan, 12-32, Zambales, 20-28, Apayao, 25-31, Cotabato, 6-34, Binangonan Rizal, 9-14, Morong Rizal, 2-5, Masbate, 12-8, Ilocos Norte, 23-29, Ilocos Sur, 5-11, 11, Nueva Vizcaya, 11-17, Nueva Ecija, ito po, 20-26, La Union, 3-5, Pangasinan, 4-8, Pampanga, 10-22, Quezon City, 5-30, Samar, 36-14, Leyte, 1-22, Iloilo, 28-4, Benguet, 6-16, Butuan, 22-15, Bataan, 7-17, Batangas, 8-4, Bicol, 26-30, Baguio, 9-10, Bulacan, 11-21. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nakaabang po lagi para sa ating mga kalaki ha. Naku, ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki ha. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Dapat po mga kalaki sa mga account po na mga sinasabi ko, doon lang po kayo naka-follow kasi marami pong gumagaya ng account natin. Kinukuha ang picture ko, ginagawa po nilang profile. Naku, baka mali ang sinasalihan nyo ng private consultation, hindi po ako yan. At baka mali po yung ipapollow nyo, hindi po ako yan. Hanapin nyo lamang po kami sa Facebook. Ito po mismo yung gamit kong account. I-click nyo lang po ito. Lagi nyo i-check ang followers dahil hindi po nadadaya ang followers. Meron po kaming 115,000 followers kami po yan. At meron po tayong second account, Red Aris Gatchalian po. Ayan po. Yan po yung mga second account natin na sa Facebook. At meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na may 17,000 followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin na merong 445,000 followers. Ay po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalang kita agad ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo, malay mo naman mga kalaki, ako pala, kami pala ni Lola Carmen ang bibigay ng panalo sa'yo. At syempre po mga kalaki, baka dito swertehin ka. Kaya ano pa hinihintay mo? Subukan na po ang private consultation namin. Make sure po mga kalaki, pag nag-message kayo sa akin, sasali sa mga lucky numbers namin, make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? Ang lucky numbers po namin inaalagaan ng 3 days bago po palitan. At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo ng 3 months ng July, August at September. O ako magbibigay ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit na tatayaan mo sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Subukan mo na mga kalaki. Baka isa ka sa mapanalo namin. Try mo na, okay? At ito po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers po sa may Bohol. Bohol, 521, Capiz, Gis 34, Roxas 5:20 po.
Nescafe. Nescafe.
Ayan, may bibili na po. Teka lang po. Ano pong Nescafe original tay?
Hindi, yung 25 grams.
Ay, wala. Ito lang.
Oh.
Oo, wala. At syempre po mga kalaki, sa Tuguegarao, 21:32 at Isabela, 6:15. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Pwede na po kayong tayaan nyo po yan ng mga pwede po yung i-rumble para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo. So gising na po mga kalaki at ito na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Rhea Sorbida. Rhea Sorbida po, diyan po nakatira sa may Caloocan City. Hello po sa mga taga Caloocan. Batiin ko lang din aking tita dyan. Hi Tita Evelyn. Ayan po. Kila Tito Romy, sa aking mga pinsan dyan, kila Taltal. Ayan, kila Joshua, hello po. Sa pamilya Magtunaw. At syempre po sa nagpa-shoutout po sa atin, kay Ma'am Rhea, bibigyan ko po siya ng 642, yun po ang gusto niya. Bibigyan po kita mga kalaki. At syempre po, ituloy na po natin sa may, ayan po, sa may Calatagan, Batangas naman po sa mga driver dyan, sa mga fisherman dyan. Hello po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po sa pagtutok. Ayan po, kila Kuya Sel, ano kaya kila Kuya Egay, kila Kuya Egay at kila Kuya Eman, shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo. Kaya gising na sa mga magpapa-shoutout po, dapat naka-follow ha. Pag nabasa ko po ang shoutout nyo, nasa shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, mananalo tayo. Claim it.